Walang kamalay-malay ang lahat ng mga nakapaligid nga nitong si Wilfred sapagkat ang lahat ay planadong-planado nitong si Dennis dahil sa kanyang matinding obsesyon dito sa kanyang asawa dati na itong si Joy. Siya pala ang may kinalaman kung bakit ito tuluyang pumanaw sapagkat nung mga time na iyon ay tuluyan na nga siyang nilayuan nitong si Joy sapagkat naisip ni Joy na mas mahal niya ang kanyang asawang si Wilfred. Bagay na hindi matanggap nga nitong si Dennis, kaya mas nanaisin niya na mamatay na lang itong si Joy kaysa bumalik sa kanyang asawa. Sa ngayon ay unti-unti nang naging malinaw kay Wilfred na hindi niya totoong kaibigan itong si Dennis. Namuo na sa kanyang isipan ang mga pagdududa na maaring may hidden agenda siya or may project siya na ginagawa nang hindi niya nalalaman. Yun ang dapat niya alamin sapagkat nanganganib na ang mga mahal niya sa buhay, lalong-lalo na at tela sa matinding inggit nga nitong si Dennis, ang kanyang pangalawang asawa na si Carol ay susunod sa linya nga nitong si Joy.
Alam.
Maaring papatayin niya rin ito si Carol sa oras na tumanggi itong si Carol sapagkat wala naman talaga siyang natunay na nararamdaman dito nga kay Dennis sapagkat ang puso niya ay nananatiling loyal pa rin dito kay Wilfred. Kaya ang malaking katanungan, ano naman kaya ang kanyang gagawin sa oras na hindi niya makuha ang kanyang gusto pagdating kay Carol. Sa ngayon, tuwang-tuwa ang demonyong si Dennis sapagkat tingin niya ay magiging tahimik na siya sapagkat meron ng aako sa kanyang kasalanan. Tuwang-tuwa siya sapagkat sa ginawa nga ni Ronnie ay lalo siyang nadidiin. Sa matinding obsesyon naman niya sa pagmamahal dito kay Wilfred, ngayon siya ay masisisi.
Maging.
Maging itong si Wilfred at itong si Carol naniniwala na may kakayahan nga itong si Ronnie na gawin ang bagay na iyon. Naging best friend nga ni Ronnie itong si Joy, ngunit kailanman hindi niya magagawang patayin ang kanyang best friend. Although malaki ang inggit niya sapagkat napamahal din siya kay Wilfred, ngunit hindi niya makakayang pumatay.